Ito yung ano eh, yung binild natin na ano, na TMX 125 Alpha. Ayan, kumontak itong kumpare ko kasi bigla, paano nangyari pre? Biglang namatayan ng makina.
O pagliko, parang hindi ko agad dapat nabitawan to.
Oo.
Change gear.
Oo, mali yung timing ng cambio, parang ganon.
Oo.
Tapos namatay ang makina.
Tapos, oh, namatay yung unti-unting namatay yung makina.
Makina tapos wala na.
Tapos wala na.
Ayaw na umandar. So, eto.
Sinubukan kong i-choke pero ayaw.
Wala pa rin. Asa yung susi? Tapos saka ano? Paano position nitong fuel cock mo nung ano? Nung nakakwan? Nakachoke pa. Nung ganyan, nung naubusan.
Ayun, nakaganyan, oh.
Pero marami namang gasolina.
Oh, meron. Meron pa.
Sige. Off muna natin yung fuel cock para kung overflow nga siya. Kasi ang suspecha niya overflow daw eh. Ganito kasi nangyari nun. Yung nangyari ba nun overflow?
Oh, parang, kasi ganun din yung nangyari dati. Sabi nung ano, oo.
Parehong-pareho lang. Overflow sabi ng mekaniko.
Oo.
Oh, sige. Try natin. So, try natin siyang i-start. Ganito lang. Nauubos ang battery. Aha. Subukan natin i-kick. Walang wala. Subukan natin i-choke. Huwag mo na akong kunin yung ano. Yung motor lang. So, i-choke natin. Wala talaga. So, ang next na gagawin natin dito, since ganon, mukhang hindi siya overflow. Check muna natin yung spark plug. Kung may kuryente. May spark plug wrench ka? Yung ano nito, pyesa nito.
A few moments later.
So ito, binaklas natin yung spark plug para i-check natin kung may kuryente. So tingnan natin. Wala nang battery.
Kaya lang, nung nakita ko parang wala siyang kuryente. Walang kuryente. So upon checking ng spark plug, walang kuryente dito sa spark plug. So akala ko all the while wala talagang kuryente. Kinalas ko to. So yung high tension wire niya, nirekta ko. So far, meron naman siyang current. So malakas pa nga yung kuryente eh. Kaya palagay ko spark plug to. Ngayon, nagpalit kasi kami ng spark plug dati, ginawa naming triple electrode. Although maganda nga siya. So, pero since ngayon wala akong nakikitang kuryente niya, ibinalik namin yung stock. So, hoping na kaandar na to. Sana. Pero wala na talagang kuryente. Ay, wala nang ano. Oh.
Walang nakita kasing ginawa nung
Ayaw pa rin umandar eh. Pinaihi na namin tong karburador. So, kasi suspecha ni kumpare may ano siya, overflow. Ayun na, ginawa namin, kaso wala pa rin eh. Chinek ko yung gasolina, mukhang kukonti. So naka-reserve na to, pero ayaw pa rin umandar. So tignan natin kung hindi talaga mapapatino, mekaniko nakatapat nito.
A little longer than a few minutes later.
Nagdagdag na kami ng gasolina kasi mukhang wala na. Kaso ayaw pa rin umandar. Mukhang isa na lang ang solusyon nito. Dadalhin sa mekaniko. <laughs> Ayun na. Malalaman natin dun kung paano ang kanya.
Dun sa inyo, pre.
Oo, dun na lang. Hilahin na lang natin. Hilahin ko. May panali ka dyan? Ayan, sige. Hihilahin na lang.
Ay, peace lang ako.
So ito, nilagyan na natin ng tali. Hihilahin natin tong si Honda TMX 125 Alpha. Hahatakin siya ni Yamaha YTX 125. Dadalhin natin dun sa ano, sa mekaniko na malapit sa amin. So ayun, a-update ko na lang kayo kung ano yung magiging findings ng mekaniko.
Later.
So ito, makikita nyo, umaandar na siya oh. Update lang. Ang ginawa lang naman ng mekaniko eh, tinanggal yung spark plug cap. Tapos, rinekta niya. Yung ignition ko, high tension wire na galing sa ignition coil, yun ang pinangsaksak niya. Tapos umandar na. O, tapos binalik niya yung spark plug cap, umayos naman na. Parang ano lang eh. Parang <laughs> may mumu. <laughs> But anyway, importante ayos na siya. Ang susunod dyan, pagka nagkaroon ulit ng symptoms na ganon, eh, gawan na lang namin ng paraan na malaman kung ano yun. So, ayan, alright, okay na.